Dagdag na mga balita, isinusulong sa B T A Parliament na kilalanin at i-regulate ang motorcycles for hire sa B A R M M. Ito ang Parliament Bill number three five seven. Layunin ng panukalang batas na mapahusay ang public safety, magkaroon ng standardized operations at magbigay ng labor protections para sa libu-libong riders sa buong rehiyon. Sakop ng panukala ang habal-habal, angkas at motor taxi. Nakasaad sa panukalang batas na kailangan ng kumuha ng franchise ng mga ito sa Bangsamoro Land Transportation Franchising and Regulatory Board o B L T F R B o sa Local Government Unit. Ang detalye mula kay Naphtali Bendol.
Nasa unang pagbasa na ng B T A Parliament ang panukalang batas na naglalayo na kilalanin at i-regulate sa motorcycles for hire sa B A R M M. Ito ang Parliament Bill number three five seven. Ninanais ng panukalang batas na mapahusay ang public safety, magkaroon ng standardized operations at magbigay ng labor protections para sa libu-libong riders sa buong rehiyon. Sakop ng panukala ang habal-habal, angkas at motor taxis. Nakasaad sa panukalang batas na kailangan ng kumuha ng franchise ng mga ito sa Bangsamoro Land Transportation Franchising and Regulatory Board o B L T F R B o sa local government units. Pangunahing may akda ng Parliament Bill number three five seven ay si Member of Parliament Romeo Sema. Nare-require din ng panukalang batas ang mga operator na magbigay ng insurance coverage para sa riders, passengers, third parties at property. Binigyang diin ng proposed measure ang labor protections. Kabilang na ang riders na magkakaroon ng social protection programs tulad ng health insurance, accident compensation at retirement benefits. Ang motorcycle taxis ay naging vital mode of transportation sa B A R M M, lalo na sa urban areas at mahirap maabot ng mga komunidad. Ayon sa pag-aaral na nakasaad sa proposed law, forty-five percent ng mga Pinoy ang gumagamit ng motorcycles for hire na mayroong forty-one percent reporting regular usage. Sa kabila ng widespread presence nito, ang operasyon ng motorcycles for hire sa rehiyon ay nananatiling unregulated na naglalagay sa riders at passengers sa peligro. Sa mga lugar na walang functioning transport network company, pinahihintulutan ng L G Us na mag-issue ng franchise, tiyakin lamang na ang operations ay mananatili sa kani-kanilang jurisdiction at mahigpit na susundin ang regional guidelines. Ang M O T C at B L T F R B ang magiging responsible para sa setting safety standards at technical requirements, kabilang na ang mandatory training at licensing para sa mga riders. Naphtali Bendol, IMINDS, Philippines.